Ano? 69. Anim na.
Cute ano? Ganda. 74. 26. Ano yun? 49.
Yan.
Ay, na mag-focus. 49. Uy, ang cute nito. Ano? 76, 27.
Saan?
Wow, pink kahoy. Cute. 209. Ayan din. Pero magaan siya. Ano to? 169. Ito, medyo mas mabigat.
Hmm?
Ito medyo mas mabigat. 269. Metal and peso. Pero cute to. Ganda to. Medyo magaan nga lang. Plantita. Ang ganda. Ang ganda rin ng price. <laughs> Mabigat siya. Ano ba to? Bakal? May pink. Ang cute ng pink.
Bakal.
Cute.
Steel.
Steel, steel. Ito ang cute din eh. Ay, manipis. 189. Manipis to. Plastic yan, no?
Hmm.
Ito self-watering. Hindi kita. Magkano? 129. <laughs> Sir, ano pong gusto niyo, sir?
Mga halaman, mga plants ay dito lang mabibili sa loob ng Landmark.
Ay, ang ganda doon, Dad. Big pot. Ay, big din yung price.
Ito magpita.
Ay, mabigat! Plastic pero mabigat. Parang rubber. Ng konti. Ay, mura to. 360 something. Gusto ko to. Pero wala na tayong lalagyan sa bahay.
Puno na.
Puno na. Ang ganda rin ng malalaking white pots. Ah. Ay, tuto. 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 Ito maganda. 159 lang. Ganda. Bili kaya ako? Cute.
Luma na.
Cute. <laughs> Luma design.
Luma na.
So cute. Ito white, white, white. Ganda. 209. Parang hirap taniman sa loob. Ito. Ay, walang butas. Butasan na lang. 79. 79. Ay, ang cute. Towels.
Ay, Anson's din pala ito.
Malay mo, mas mura.
Hindi.
Pareho lang.
Kaya.
Bedsheets. Ay, mas gusto ko yung nasa dulo. You know, Dada. Cute.
Ah, okay.
Cute. This one is queen. Double.
Double lang yan.
Double. Tara na nga. Yan lang naman bibilhin ko.
Haba ng pila.
Haba ng pila. Dahil ang daming namimili ng mga kagamitan sa bahay. HomeBuddies pa more. <laughs> Uy, tingnan natin yun. Aray. Aspen.
Yan yung binili natin.
Ito yung ano natin, ganito. 199 din ba yun? Sleek. Oo nga. Ito rin yun na. Ganda. 179. Mas mura yung sleek.
Ang daming nakikita sa Landmark. Dapat ang dami mo ring pambili. Uy! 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 Aray ko dahil. Ang cute! Ang cute! Magkano to? Ano to, Dad?
629.75.
Ayun. Ay, ang ganda! Oh. Ito pa. Ano to? Ah, nasa gilid yung kanyang butas. Social. Good. Oh. Ah, cute. Ito ba to? Gusto lang. Hindi bibilin. Ito pa. May nakita ko nito sa HomeBuddies.
Ah, nakadikit.
Yung nakadikit. Hindi ko lang alam kung ganito yun. Yan pa, oh. Cute. Uy, <laughs> 10 lang. 10. Kaso ang liit. Ito medyo malaki. 39. Ito parang ang ganda nito, Dad. Kaso walang ibang kulay.
Mm.
This one mas malaki. Here. 69 lang. Cute! Ay, this one din ang daming jar. Storage jar. Ang ganda. Ito maganda. 49. <laughs> Cute! Ito, ang laki ng jar, oh. Ito. Para sa tingkahoy. 145 lang. Ay, medyo ano siya. May pagka-glass.
Mm.
Red cherry. 145.
Airtight.
Airtight na. Ganda. Liit po yung kamay ko. Cute. Medyo glass na nga. Ang ganda. Medyo manipis lang ng konti lang naman, pero pwede na. No?
Mm.
Pink. Glass lock, oh. Ay, pwede siyang nakaano. Ayun, oh.
Stackable.
Oo. Stackable. Galing. Ganda. Kano yun?
164.
184.
184.
Ang isa, mahal. <laughs>
Hindi, lahat na yun.
<laughs>
Pagdikit-dikitin mo para isa lang.
Baliw. Ano to nga? Coffee press?
Coffee press.
Uy, rose gold! Uy! <laughs> Ang sosyal. Magkano to? 900? 979.
Ang ganda niya. Oh, bonggacious. Ganda. Glass ba to? Medyo, parang plastic na parang glass na. Ay, mas mura to. Sleek kasi to eh. Sleek. Mura yung Sleek na brand mo. Ganon din. Parang glass na plastic. So, ayun. Pag nasa mall ka, ang dami mong nakikita. Tada! Pumunta lang talaga kami dito para bumili ng aircon.
Mami, dito tayo.
Oh. Bili?
Dress ni ah.
Doon sa kabila. Ah, meron din dito.
Ano to? Ah, mga pang lamok.
Mahal dito eh.
Okay.
Mahal po kasi dito. So, lilipat kami sa...
Ay, kaso hindi yata pwedeng lumipat doon.
Hindi, babayaran muna natin yan. Ay, teka lang. Kita ko ng paso. Ay, ang mahal dito. Ay, maliit. 60 lang to sa Shopee. Charot. <laughs> Siniraan mo yung presyo.
Siniraan mo.
<laughs> Pero 60 lang po talaga yung sa Shopee. 60 pesos, 70 pesos.
Pag bumili ka na, huwag mo aalisin yung tag price.
Okay.
Para alam nila dito mo binili. Mas mahal siya.
Landmark. Oh. Ay, bag. Ay, bag. Bumaba kami kasi mura dito. Ay, marami yung tao. Bakit ulit kami? Sige. Ang tao. Counter. Date po kami. Namiss ko to. Namiss ko to, bread. Wala pa akong makeup. Nakamask naman. So, kakain kami. So, take off naman. And, face shield. Bye! Kain muna kami.